Hello mga kaibigan, maligayang pagdating sa aking channel. Muli akong kasama mo sa isang bagong video. Sino ang kasintahan ni Tuba Büyüküstün? Ang dating asawa ni Onur Saylak na si Tuba Büyüküstün ay nagpahayag ng kanyang pagmamahal sa kanyang bagong kasintahan. Naging trending topic ang mga sayaw na larawan ni Tuba Büyüküstün na nagsimula ng isang pag-iibigan sa kanyang bagong kasintahan. Kaya sino ang kasintahan ni Tuba Büyüküstün? Ang bagong manliligaw ng matagumpay na aktres na si Tuba Büyüküstün, na matagal nang umibig sa gwapong aktor na si Engin Akyürek, ay muling nakakuha ng atensyon ng kanyang mga tagahanga. Ano ang magiging tugon ni Tuba Büyüküstün sa mga paratang na in love siya sa Brazilian model na si Marlene? Noong twenty eleven, lumabas siya kasama si Melina sa mga proyektong inihanda para sa kampanya sa ilalim ng direksyon ni Melina. Kasama sa kanyang mga libangan ang tennis at surfing. Si Marlene ay isang sikat na modelo sa mundo. Siya ay may six na taong gulang na anak na babae na si Tuba Büyüküstün, na ang kasal sa kanyang Egyptian billionaire na boyfriend na si Muhammad ay umibig sa tatlumpu't tatlong taong gulang na Brazilian na modelo na si Marlene. Naging trending topic sa social media ang bagong boyfriend ng aktres na si Tuba Büyüküstün. Ang kahangahangang mga larawan ng kanyang mga tagumpay, ang kanyang mga espesyal na pagbabahagi, at ang kanyang bagong kasintahan ay natutugunan ng libo-libong mga gusto sa social media. Mga mahilig sa Tuba Büyüküstün, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mga bagong post, i-like ang aming video at ibahagi ito.